Ngayong hapon, no, dahil uh, um, Cong Ted will be uh, will distribute or will release itong pinangako <laughs> para sa ating kapulisan dahil alam naman natin uh, ilang days na ba nangyari at uh, yan palagi ang sinasabi na bawal ang pasaway sa Boracay, pero may pasaway pa rin. Akalain mo, palagi tayo lumalabas out of the country para maipromote ang Boracay na market, kahit na mahirapan tayo maglakad nga dahil meron tayong sciatica. But pero tingnan mo ang ginagawa ng mga, I don't know, bakit ganyan. But anyway, pasalamatan natin ang ating uh, kapulisan sa Boracay, no? A very, uh, ang bilis, ang bilis. So, big hands for them. Nabigyan ng solusyon yung problema na yon. And of course, pasalamatan natin si Cong Ted na siya ngayon na ang magbibigay nito. Uh, one hundred thousand for ating P N P personnel dito sa Malay, no? Sa Boracay. So, yun lang, uh, I hope na dapat tayo lahat maging vigilant, no? Dahil ayaw na natin dyan ng mga mangyari pa uli. Dahil sabi ko nga, ang dami, ang, ang, ano, ang, parang, ang ano natin sa bisita dito sa Boracay, eh, parang kristal eh. But look what these people doing. Parang walang pakialam. Sayang naman yung, yung at almost, parang buhay na nga ang ating binubuhos dito. In order lang pa-maintain itong, dahil without tourism, wala, wala tayo, gutom tayo dito. Di ba? Alam nyo naman yan eh. So lahat tayo maging vigilant, no? Lahat tayo makialam at dapat we have to be responsible. Hindi pwede yun na, ah, bahala sila dyan, bahala sila. No. Dapat lahat tayo makialam dahil what will happen for this island, apektado tayong lahat. So, thank you very much itong uh, pabuya mo na binigay. And uh, this will be a signal kung sino pang gagawa ng kalokohan yan, sorry na lang siya. Okay? So, a big hands for again to Cong Ted, sa ating kapulisan, no? And of course, sa ating uh, barangay officials na talagang nasuporta, especially sa Balab Barangay Balabag, para ma- ma- ma-resolve yung problema na yon. So, thank you very much and mabuhay tayong lahat. Thank you and good afternoon.
Once again, uh, may we call on uh, S B Dato Sumndad.
Nagpapasalamat po tayo sa mabilis na aksyon nila Sir Jess Cambay. Sir, uh, within one week ata, kuha na natin, two weeks. Ganun kabilis ang, ang ating kapulisan dito sa Boracay. Naalala ko, nagkaroon din ako ng interview sa isang uh, stasyon na sabi ko nga, ang Boracay ay pinaka-safe na isla sa buong uh, mundo. Dahil dito sa Boracay, uh, konti lang talaga yung crime eh. Uh, itong crime na nangyari sa atin dito, hindi naman ito everyday crime. Parang after uh, almost first first time na nangyari sa atin to na Nagkaroon tayo ng ganito. So masama ang loob natin na talagang lahat tayo, no, halos umiyak dito sa uh, nangyari na ito. Pero ganun man, uh, hindi natin kagustuhan yon. At sabi nga ni Mayor, pagtulungan natin na uh, paigtingin pa natin, magtulungan tayo ang seguridad dito. Dahil naalala ko nung pandemic, uh, turismo, uh, wala sa Boracay, nawala. Halos lahat tayo, wala tayo pangbayad ng bills, walang makain, walang pangbili ng gamot, no? Uh, dahil walang turista. So ito uh, nangyari sa atin. Uh, ito, I think hindi naman natin sinadya to at hindi natin out of our hands na control. Pero ganun pa man din, um, ma, sa uh, ating Panginoon, hindi tayo pinabayaan. Nakuha natin ang makuku-, maku-, nakuha natin ang mga kriminal, and I think magpapasa tayo ng batas para dito sa mga na, uh, gumawa ng krimen na ito, nakarumal-dumal na krimen. Uh, pag-usapan namin ni Mayor kung anong batas ang pwede natin maipasa dito para uh, parusa doon sa mga sa mga gagawa ng mga ganito, kung meron pa man, uh, para hindi na nila gawin. Uh, paigtingin natin ang ating batas at seguridad dito sa Boracay. Maraming maraming salamat po. Magtulungan po. Magandang hapon.
Thank you so much, S B uh, Sumdad. Uh, ladies and gentlemen, esteemed uh, guest of uh, the Boracay Moli- uh, Police, we gather today to recognize and reward the exceptional, exceptional service of our uh, police force in bringing justice to the family of the foreign national. Along with Congressman Teodorico Ted Nonong Haresco, here to recognizing the, the Boracay uh, Police for their tireless effort in apprehending the uh, suspect. The ceremony is testament to dedication and bravery of our police officers, and we are honored to the Congressman Haresco here to recognize their achievement. Let us take this opportunity to say thank you to our bravest police uh, officer here in Malay. And of course, to award this uh, check, uh, we would like also to uh, acknowledge the uh, presence of Congressman Teodorico Ted Nonong Haresco, along with uh, Captain, uh, Police Captain Jesus Cambay the third, and also the rest of our distinguished guests to please occupy the center stage for the photo opportunity. Thank you. Again, no, palakpakan naman natin yung police station, na, ang mga police natin dito sa Malay, no? Again, palakpakan natin si Police Captain Jesus Cambay the third.
Uh, sa ating lahat po, to our uh, Honorable Congressman, sir, our Mayor, to all our barangay captains, mga S B po, and sa mga fellow law enforcers, yung ating N B I po, sir, uh, members of the community, and um, uh, mga kagawad po natin.
As a representative po ng Chief of Police po namin, we would like to report yung uh, tulong-tulong na effort po ng Malay M P S, yung ating community, ating L G U, together, personally po yung R D po namin, sir, yung nag-spearhead ng initial na actions po natin. Uh, and sa lahat po, we still uh, stand by po kung ano yung message ng aming R D, Police Brigadier General Jack L. Wanky, that Boracay is still safe. Uh, statistically speaking po, let's, let's go by the numbers. If yung crime rate po natin sa murder, when we, after po ng event, is uh, zero point three eight pa rin po. So if you are one hundred thousand people, there's still one point three eight percent chance of uh, that crime happening. Though we want to maintain a zero, that is the hard fact. But what is the other hard facts? Sa Bali, Indonesia po, ang kanilang murder rate is zero point four. Sa Phuket is zero point four one. So and still, Boracay is still uh, safe or at par pa rin po tayo with the Southeast Asian countries. And that is what we want to say to you po. Uh, when it comes to the updates of the case naman po, uh, we are working together with the N B I, uh, SOCO, and uh, Camp Crame po mismo for the filing of the case. Though we have the persons of interest, is still dapat po uh, yung to the maximum extent of justice po tayo. So the case uh, is still to be filed, uh, but we are still pending for the D N A result and our uh, uh, A C G, Anti-Cybercrime Group, na in-examine po yung mga cellphone. So they deny communication with the victim, but uh, if we look sa records po, sa, sa digital forensics, and nag-usap po yung dalawang telepono, kahit sinira po yung SIM card po natin, uh, nag, nag-leave pa rin po yun ng trace sa uh, server, sa mga network po natin. So, the mere fact na dininay po nila, pero kung mag-positive po tayo is, it will be a stronger case sa ano po natin. So, uh, dalawa na po na in custody na po sila for previous cases. So, ayun lang po, uh, we would like to ask yung help, cooperation po ng community natin para to strengthen po yung ano natin, yung uh, hand-in-hand na tulong po natin to maintain yung gusto po ng L G U, ng community, na zero incidents po tayo. Kasi if you look at the history po ng mga P O Is po natin, they started from small. Mga curfew, mga lumalabag ng small ordinances po, mga theft, mga physical injuries, until dumating nga po sa point. So with that, uh, we thank you, sir, for your uh, help sa Malay M P S. And uh, yung pera po is Kasi mayroon po tayong mga informants. But we will verify po yung information, sir. And uh, sa kanila po din po mapupunta yun, sir. Yung, kasi information po. And nagawa naman po namin, sir, yung mabilis na action. Salamat, sir. Sa cooperation din po ng community. Yung officials natin, L G U, and yung community, community na po mismo, yung nagsabi kung sino po. So malaking tulong po yun. And uh, let's maintain po yung good working relationship po. Yun lang po, sir. Thank you po, sir. And magandang hapon na po sa ating lahat.
Once again, thank you so much, uh, Police Captain Jesus Cambay the third for uh, immediate re- uh, action uh, for that incident. And of course, uh, le- pakinggan natin, no, yung susunod na magsasalita, aton gid ra, the uh, Congressman from the second District of Aklan, Congressman Teodorico Ted Nonoy Haresco.
Aklan is being hit by a double whammy. Uh, namamatay po ang Kalibo International Airport. Uh, bigla po, uh, tinamaan tayo ng isang uh, ghastly rape and murder. Uh, horrible way to die uh, by several persons who are known to be drug addicts. Four days after the event, uh, nagkita po kami ni Colonel, uh, our chief of police dito sa Boracay. Kasi kung una ko po uh, taon bilang representante ninyo, sinas- tinatanong ako ng mga colleagues ko sa Congress, taga saan ka, Kong? Sabi ko, Aklan. Sabi ng iba, saan yan? Malapit sa Ifugao? Hindi, sa Panay. Saan ba yung Panay? Tapos tinatanong ko sa may mga Mindanao na congressman, Kong, saan ba yung Aklan? Sa, malapit ba sa Siquijor yan? So, nobody knows where Aklan is. So, on the second year, I stopped saying I'm from Aklan and I kept saying Boracay. Ah, Boracay. Now, everywhere in the world, London, Germany, France, America, pag sinabi ko po Boracay, our country is known as Boracay. No one knows too much where the Philippines is, but Boracay, ayun po ang nakadikit sa utak ng mga tao, Boracay. And this uh, ghastly crime was committed in Boracay, where we have two million tourists, seventy percent are domestic and thirty percent foreign. Thailand has about fifty-six million tourists. fifty-six million. Bali has seven million tourists. seven million po. So, I felt the need four days after the crime to talk to R D Monkey himself, saka sa C O P. Sabi ko, anong maitutulong ko? So, nagtulong kaagad ako. Uh, we met in secret because the two people are of interest. Uh, they already captured the two suspects and the third one, uh, nasa isla pa four days after the incident. And we kept it secret to all of you kasi may sinasabi ng komunidad, umalis na raw ang third suspect. Pero our kudos, palakpakan po natin ang ating mga pulis. Alam niyo po, limang araw at uh, gabi, halos hindi na natutulog ang pulis dito sa Boracay. And they have scarce personnel. Nakikita po natin na kulang talaga ang ating pulisya. Kailangan talaga tulungan natin ang ating pulisya. Kaya bahala na po ang Malay Police to decide kung saan talaga we, I give them the discretion to decide kung saan to maibibigay ang maliit na tulong namin ni Mayor Fromy na one hundred thousand pesos. Hindi lang siguro dalawa o tatlo. Parang feeling ko parang lima. Pinagtripan nila dalawang motorsiklo. Pero if we are to sustain the economy of Aklan, the death of two epicenters, Kalibo International Airport and the possible dearth of tourists in Malay, will surely spell the recession of the province of Aklan. Undoubtedly, we need to stop this crime. We need to stop drug addiction. And sa umpisa pa lang, sabi nga ni Kapitan, sa maliliit na krimen, doon tayo mag-uumpisa. Inimbento po niya ang idea ng broken windows sa New York. Kung nasisiraan ng mga windows, yung mga bata na nag-uumpisa magbato ng mga bahay, dapat bigyan na kagad ng sample, dapat pagturuan na sila.
na hindi sila basta-basta mag-destroy ng property kasi sinasabi nga ni Kapitan, nag-uumpisa lang yan sa mga small and petty uh, crimes. Tapos, it goes up and up and up. So, nandito po si N B I Director Al to help us. He will establish an N B I center here in Boracay. As I said, the gateway of the Philippines is Boracay. And Boracay is the epicenter. Kaya po, several years ago, sinabi ko kay former President Gloria Macapagal Arroyo, "Ma'am, kailangan namin ng Coast Guard sa Boracay." Kasi during her time, marami mga terorista. So, naglagay siya talaga ng Coast Guard dito sa Boracay kasi intelligent as Gloria was, alam na alam niya, pag may nangyari sa Boracay, ang impact niyan is like a small pebble in a placid lake. Ang impact niyan reverberates through the country because Boracay is strategic. So I urge, I urge, I strongly urge our leaders, our provincial leaders, to allocate efficiently and properly judicious use of security forces here in Boracay. Not so much in the mainland para mag-checkpoint ng mga events, but here in Boracay to safeguard our strategic interests. Hindi po ang interest natin politika. Ang interest po natin ay bayan Pilipinas. Amo gid salamat kinyo tanan. Good afternoon po lahat.
Once again, thank you so much, Congressman Teodorico Ted Nonong Haresco, and of course, the rest uh, of uh, police, no, kung sino yung mga tumulong, no, napakabilis ng inyong uh, paggawa ng operasyon na iyon.